Ayan, patuloy pa namin binabaktas po ito. Papunta pa po tayo ng uh, Mat-i po, Claveria. Karugtong po ito nung nauna naming ipinost na video. Kaya ayan. So, mga ilang kilometer pa po bago tayo makarating doon sa lugar ng Mat-i. Matao na po yung lugar na yun. Dati nung ginagawa pa yung kapilya doon, eh, hindi pa po simentado daw ito. Talagang napakaputik pa. Pero nung nadaanan namin kanina, nung papunta pa lang tayo dito, ay napakaayos na ng lugar nila, matao na. At itong ating binabaktas, yan ay puro na talaga konkreto. Hmm, nasa ibabaw pa rin kami ng mga kabundukan po. Ayan, papunta pa po kami sa Mat-i. Hmm. Kaya sana patuloy niyo kaming subaybayan dito po sa aming pag-i-explore sa lugar na to, no? Ang ganda ng mga views nila. Sobrang ganda. Nakakabighani yung mga tanawin po. Ayan, pababa na tayo. Medyo malayo-layo pa ng konti yung Mat-i po. Kaya sana patuloy nyo pa kaming samahan. Maipakita pa namin sa inyo kung ano yung mga lugar na dinadaanan namin sa ngayon. Ayan. So patuloy nyo suportaan po yung aming mga video. Kung nagustuhan nyo po, paki-like, paki-comment po, at pwedeng paki-share. Ayan. Ito na po yung mga, umpisa na po ito ng kabahayan po. Yan, thank you for watching po. Maraming maraming salamat. Sana samahan niyo pa kami hanggang makarating po kami doon sa lugar ng Mat-i. Kasi hihinto po kami doon, magpapahinga muna ng konti. Pero magkape muna tayo doon para makapagpahinga naman. Salamat po!